Ito, bili natin to. Ito, dami natin to, marami to. Tignan natin to. Wow! Hello! Hello, hello, hello. Laka! Takbo, pare! Takbo! Takbo, takbo! Uy! Uy! Saan yung garden ko? Ay, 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 ay. Putay na, takbo natin to. Putay na, sa akin na to! Salamat sa'yo, Luck Base. Salamat sa iyong mga masarap na si Bert Bert Patupin. Dito. Antay tayo dito. Baka meron. Uy, ito, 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 baboy. Gagi. Ano to? Walang maganda. Walang maganda dito. Baka meron dito. Wala din. Putay na, ano to? Sarap to ah. Lugagi, nakawin natin yan. Nakawin natin yan. Nakawin natin yan. Nakawin natin yan. Takbo kayo! Alis kayo dyan sa dagaw! Putay tayo! Nakawin natin yan! Hoy! Sa akin na yan! Hoy!
Uy. Alis ka dyan, alis ka dyan, alis ka dyan. Kagi ka. Alis ka dyan. Alis ka dyan. Alis ka dyan. Doon ka, doon ka, doon ka punta. Yung bis mo, yung bis mo. Oh, putay na mo. Aray ko, uy. Huwag mo na. Uy. Gogi. Lakas mo, Perd. Di ako magpapatalo. Putang ina mo. Masarap yun eh.
Yung labar.
Gogi, uy, yung bis ko. Yung bis ko, uy.
Yung baran yan. Ay, di mo nito. Labar, labar.
Baka meron dito.
Dari ka di.
Ano to? Maganda to. Gagi, ano to? Doon ka sa akin. Kukunin kita. Kung sinong tumangkang kukuha dito, patay ka sa akin.
Isa, isa.
Patay ka sa akin, kunin mo. Kuha.
Ay, di mo.
Kuha ka, uy. Huwag kang punta dyan. Huwag kang punta dyan. Sa akin yon. Pasok ka doon. Uy. Pasok ka doon.
Tanak na la.
Sa akin to, maganda na yung
Di na lang ka. Dari ka.
binta ko tong pet ko. Binta ko to. Baka meron pa akong makuha.
Di na lang ko.
Loko. Uy, gano'n to? Maganda ba to? Puta ina, pangit.
Ano na, ano? Nagkapon na.
Antayin natin to. Gagi, gagi, 7 million.
Sa cellphone kaya. Sa di.
Labas ka! Labas mo na yan! Uy, labas mo na yan! Labas mo na yan! What's up? Labas mo na yan, sige! Di ba? Natapo kita. <laughs> Nasampe kita. Di ba?
Hulog na.
Loko! Takbo mo na yan! Uy, gagi, uy! May ano pala dito, crate. Ay, wag muna. Pasok ako, pasok ako!
Hulog na.
Pasok ako! Uy, gagi! Uy, di ba nasapok kita? <laughs> Ay, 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 labas kayo.
Yung piso.
Ay.
Tara, tara.
Uy, yung base ko. Gagi, ninakaw. Uy, putang ina ka, nawala yung ano ko. Putang ina ka ba? Putang ina ka. Uy, kunin ko to, balik, kunin ko to sa akin. Sa akin to eh. Gagi ka, bakit mo kinuha? Sa akin to. Ah, puta ka. Kinuha mo yung pet ko. Putang ina mo.
Okay, mugaw.
Kung mo kung
Ikaw kumuha sa akin pet. Putang ina ka. Ikaw, kukuha ka din? Putang ina ka.
Kapalapad.
Kukuha ka din? Putang ina mo. Putang ina mo. Huwag kang kukuha dyan. Uy. Bawal yan. Ako lang makapasok niyan. Uy. Putang ina mo. Uy, nakapasok. Putang ina. Tawa ka. Putang ina ka. Yun tuloy. Lumipad. Uy, gagi. Ano to? 2 million. Putang ina. Akin to. Akin to. Akin to. Putang ina mo. Putang ina mo. Huwag kang papasok dyan. Masarap. Masarap. Sarap to, men. Sa akin to. Huwag kayong papasok. Putang ina nyo. Ikaw, pagtatangkaan mong kunin yan, huwag kang papasok.
Ito na ako.
Yan, nakala mo? Kunin mo? Putang ina nyo. Ano to? Akin yan. Akin yan, uy.
Ito na.
Akin yan. Huwag kang papasok niyan. Huwag kang lalapit. Huwag kang lalapit. Huwag kang lalapit. Huwag kang lalapit. Sa akin yan. Ay, nakuha ko rin. Sa wakas. Baka mayroon pa. Nag-record ako. Gagi. Sa wakas, nakakuha din ako. Uy, sarap din, no? Ano ngalan niya?
Dala na lang kanila.
Si
Dala na lang.
Pandasini Bananini. Wah!
Dala na lang.
Ay, ang burit mo talaga. Kabalo Beritso. <laughs> Putang ina ka. Uy! Uy, yung bis ko! Uy! Ay, yung bis ko, yung bis ko. Puta, muntik na. Yung bis ko, muntik na.
Tagak niyo mo? Tagak mo?
Uy, luwa mo na.
Buwag.
Wala na gid.
Ay, pagtagak. Ilang gitagak? Piso.
Uy, masarap to! Nakakuha ko! Bam! Sa akin na to! Ay! Ay! Sa akin na to! Ay! Paldo! Paldo talaga. <laughs> Wow! Ganda!
Wala na.
Paldo!
Ulog si Magay.
Eee! Ah, dalawa na yung ano ko. Pandasini Bananini.
Wala na ko.
Ay! Lock ko lang to. Lock.
Go.
Gagi, mayroon ano dito. Huwag muna.
Tawag Ha?
Huwag mo ako.
Hari.
Ay! Sa akin na yan! Sa akin na to! Sa akin na to! Huwag mong kunin. Ha?
Dali lang.
Sa akin na to! Uy!
Wala. Bisis mo to. Jesus. Eh. Roblox. Roblox. Ako din. Roblox ako.
Yung best ko! Yung best ko, gagi! Yung best ko, puta. Yung best ko, gagi. Gagi yun, pre.
Dati lang.